Kung pakiramdam mo ay mahina ka ngayon, kung parang wala ka ng lakas na natitira, ito ang panalangin para sa iyo. Isang panalangin mula sa puso, batay sa Awit dalawampu't walo. Itaas natin ang ating tinig sa Panginoon. Pakinggan mo ito ng buong puso. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin na nagpapalakas ng iyong espiritu. Panginoon kong Diyos, sa iyo ako sumisigaw. Huwag mo akong pabayaan. Huwag mo akong iwan sa katahimikan. Kung hindi mo ako papansinin, para na rin akong namatay at nalibing. Pakinggan mo ang tinig ng aking pagsusumamo habang ako'y sumasamo, habang ako'y itinataas ang aking mga kamay patungo sa iyong banal na santuario. Huwag mo akong isama sa mga masasama, sa mga mapagkunwari na nagsasalita ng kapayapaan, ngunit may masamang hangarin. Ibigay mo sa kanila ang nararapat ayon sa kanilang mga gawa at ayon sa kasamaan ng kanilang mga ginagawa. Ngunit ako, Panginoon, sa iyo ako umaasa. Ikaw ang aking lakas at aking kalasag. Sa iyo ako nagtitiwala at ang puso ko'y nagagalak. Ako'y aawit ng pasasalamat sa iyo. Purihin ang Panginoon, sapagkat dininig niya ang aking tinig. Ang Panginoon ay lakas ng kanyang bayan, tagapagtanggol ng kanyang mga hinirang. Iligtas mo ang iyong bayan, pagpalain mo ang iyong mana, alagaan mo sila, at pasanin mo sila magpakailanman. Kahit sa gitna ng aking panghihina, kahit tila ang mundo ay bumabagsak sa paligid ko, alam kong hindi mo ako iiwan. Ang iyong salita ang aking sandigan. Ang iyong presensya, ang aking kapayapaan, at ang iyong pagmamahal ang nagbibigay lakas sa aking kaluluwa. Hindi ako mag-iisa. Hindi ako matatakot. Hindi ako susuko. Dahil ikaw, O Diyos, ay kasama ko. Kung nadama mong ang panalangin ito ay nakaabot sa iyong puso, ibahagi ito sa isang kaibigan na nangangailangan ng lakas ngayon. Mag-subscribe ka para sa mas marami pang dasal. At tandaan mo ito, ang Diyos ay hindi kailanman lumalayo sa mga tumatawag sa Kanya. Hanggang sa muli, manatili ka sa Kanyang kapayapaan.
Eundem Christum Dominum nostrum.